Naku, pinagpipistahan na naman po ito ngayon. Grabe. Ano, pag nag-a-unfollowan talaga, no, malaki ang senyal ng negativity yung gano'n, ano?
Opo.
Pero, teka, tiyakin muna natin kung in-unfollow na ba talaga ni Kathryn Bernardo itong si Andrea Brillantes. O totoo bang pina-follow naman talaga nila isa't isa noon?
Mm.
Oh, diba?
Oh, yun na nga ang malaking tanong, nanay, kasi eto na kasi ang basehan ng mga Pilipino, lalo na 'pag nanggaling yan, 'pag magkagalit na, hindi nagkikita, punta kaagad sa IG, tingnan, ay finollow, unfollow, gano'n. Pero nakita ko kanina parang si Andrea naka-follow kay Kat, pero si
Oo. Ah, naka-follow pa rin.
Oo, si Andrea, pero si Kathryn hindi, wala.
Ay, palagay ko, sino ba ang sinaktan nino? Parang gano'n, 'di ba?
Ayan na nga, correct.
Kung ikaw rin naman si Kathryn at apektado ka nung kwento na nakikipagkita itong si Blythe kay Daniel, ipa-follow mo pa ba?
Mm.
Oh, parang gano'n ang anuhan nito, ang sumahan nito.
Oo. Oo, isa sa mga aksyon kasi yan, 'di ba, Nay?
Bakit pa nga naman niya ipa-follow?
Mm.
Naku, eh yun na nga, yan na nga ang sinabi ni Juris, Dr. Channel.
<laughs> Ang galing.
Alam mo si Juris?
<laughs>
Alam mo, parang napapabayaan na yata niya yung kanyang trabaho sa Amerika sa katututok sa atin. At nagmelangkolya pa siya kanina, nung daw unang-una siyang nag-text doon sa dating show namin, kaming tatlo ni na, alam mo na.
Mm. Mm.
Sinabi ko raw kay Japs, Japs, pakitabi mo ang number niya at babatiin ko siya. Yung effort kasi, Romel, eh.
Ay, opo.
Yung effort, mapagpahalaga ako, alam mo yan.
Ayan, alam na alam ko yan.
Mapagpahalaga ako sa effort na para po bigyan tayo ng importansya, ay napakaganda nun. Kaya pagbati lang po ang maibabalik namin ni Romel Chika sa kanila. Ayan, eto sabi niya, yan ay isang malaking tampal para sa mga nag-aakusang fake news peddler si Ogie Diaz.
Salamat.
May pa-action speak louder than words pa kayong nalalaman. Kesyo magkasamang sumasayaw sa dance floor ang mga idols nyo, eh kitang-kita naman na cold as ice sila sa isa't isa. So ano yon? Band-aid solution o damage control para maisalba lang ang love team nila? Ganun?
Hmm.
Kathryn, o kahit sinong tao na nasaktan can only take so much. Kaya it's only a matter of time at lalabas din ang katotohanan.
Ayan na.
Sabi yan. O, di ba naman? Tapos
Buo na ang kwento kay Juris Doctors.
oo.
<laughs>
Eto pa, doctor lang naman, wala namang S.
Oo nga pala.
Juris Doctor Channel. Kung totoong may pag-unfollow na naganap, ibig sabihin totoong gumapang ang anak ni Galema.
<chuckles>
Sabi ni Marichu Formacion Espiritu. Totoo raw na gumapang ang anak ni Galema. Di ba?
Ay, so maliit lang 'to, hindi pala anaconda, Nay.
Alam mo, sa Aliwan Comics yan eh, di ba?
<laughs> Oo.
Yang si, ano, Ilang taon ko nang binabasa, kulkulan ako ng kukulkulan, Kukulkan pala yun, ano?
Si Galing. Oo.
Yung tatay si Kukul.
<laughs>
O akala ko kulkulan, ta's binasa ko isang araw na wala akong magawa, Kukulkan pala yun. Ano ba yan, si Galema, 'di ba?
Kukulkan.
Sabi ni John, ayan, hindi nagandahan si John doon sa kanyang kinain ng tanghalian.
Ay, bakit daw?
Eto, tingnan mo ah.
<chuckles>
So what now, KathNiel? Ang titindi niyo magsalita. O bakit ngayon may pa-unfollow, unfollow pa ang idol nyo? So ibig sabihin, affected siya ng mga kwento. O affected ah.
Hmm.
O affected.
Grabe yun, ah. <chuckles>
Oh, di ba? Ah, aha. Nay, ako po, DZMM Teleradyo Days pa, since early 2000 pa. Kasama niyo na ako. Oo, Paulo Ubalde ng Virac Catanduanes. Maganda rin ang istorya namin ito. Si Paulo, <laughs> grabe. Ibang klase rin tong batang ito. Year 2000 pa. Totoo naman yon. Okay? At eto na. Baka gusto mong, kahit sa <laughs> Si Tita Weng Jamaji.
<chuckles> Ano 'yan?
Si Tita Weng Jamaji nag-text.
<laughs>
Of course. Oo. Nakikinig ngayon ang producer po ng When I Met You in Tokyo. Alam mo, ang lakas talaga ng ugong ano. Ang lakas ng sapantaha ng ating mga kababayan. Ito ang pinakamalakas sa darating na Metro Manila Film Festival. Ano?
Ayan na, naku ang laki ng billboard nila sa EDSA, ha, "When I Met You in Tokyo."
Grabe. Kaya.
Grabe.
Romel, kahit naman 10 ganon, kayang-kaya ng Produ. Alam mo na, di ba naman?
Sinabi mo pa.
Tapos may Vilma Santos ka pa, tapos Boyet de Leon, may mga Tirso Cruz III ka pa, at iba pa.
<chuckles>
Di ba naman?
Ay, ano pang hahanapin mo?
Ay, nako.
<chuckles>
Totoo ka, napakalaki, napakalaking bentahe talaga nitong ano na ito, itong pelikulang ito. Kaya nako, ayan. So, ano na ngayon ang mangyayari? Di lalong magagalit ngayon ang mga fans naman ni Kathryn at fans din naman nitong si Blythe sa isa't isa, di ba?
Opo.
Rumble na naman to, di ba?
Oo, lalong lalong tumitibay tuloy ngayon ang mga haka-hakang nagkakalat, 'di ba, na hiwalay na sila kasi ito na, dumating na sa puntong unfollow-han na. So, anong nangyari, 'di ba?
Oh. Pagka na hindi nagkakasama, pag hindi na nagkakasama sa mga retrato, break.
Hmm.
Kapag ka naman ano, hindi na nagpa-followan, magkaaway. Ganun ngayon, ano.
Correct.